Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Mary, isang O F W sa Spain. Pero kasama ko dito ang aking ina, asawa at apat na anak. May gusto sana akong i-share sa inyo na alam kong mahirap paniwalaan dahil ito ay kababalaghan. Pero naisip ko pa rin i-share ito dahil totoo naman ito at alam kong hindi lamang ako ang nag-iisang may ganitong karanasan. Sisimulan ko ang aking kwento nung nandiyan ako sa Pilipinas, sa probinsya namin sa Negros Oriental. Gabi noon, mga eleven p m, ay nakatambay kami noon sa labas ng bahay namin kasama ang pinsan kong si Loloy. Hinihintay namin na dumating yung tito ko na kapatid ng mama ko. Ang oras na yon ay sobrang dilim dahil sa bukirin kami noon nagstay at walang supply ng kuryente. Walang ingay dahil malayo din sa mga kapitbahay. Pakape-kape lamang kami noon ng pinsan ko nang makita namin na ang kasama ng tito kong tumatakbo na para bang may humihila sa kanya. Saktong pagdating niya sa may gate ng bahay namin, sinalubong kaagad namin siya. Marami siyang kalmot tapos may mga buhok sa kanyang ilong na mahahaba. Ano ba kayo? Kanina pa ako sigaw ng sigaw na humihingi ng tulong, ang wika nito sa amin. Bakit ba? Ano bang nangyari sa'yo, Kuya Dodong? Ang dami mong kalmot sa mukha at katawan, ang pag-alalang wika ng pinsan ko. Inatake ako ng manananggal. Inabangan ako sa may kugunan at hinila niya ako pero nilabanan ko. Napansin ko na lang na may pumapasok na buhok sa ilong at bibig ko. Di ko naman maabot yung machete ko, kaya naman nahawakan ko yung ulo niya. Hinila ko para masundot ko yung mata pero napakalakas niya. Nung time na parang lumuwag yung pagkakahawak niya sa akin, nabitawan niya yung isa kong kamay at nakuha ko bigla yung machete ko. Ayun, natamaan ko yung balikat niya at nagkaroon ako ng pagkakataon na maputol ko ang buhok ng manananggal, ang kwento pa niya. Kuya Dodong, wala naman kaming narinig na may sumisigaw ah, ang sabi ko naman. Pasensya ka na kung di ka namin nasaklolohan kaagad. Ano ba kayo? Halos mapaos na ako sa kakasigaw. Di bale, okay lang. Nasugatan ko naman yun eh. Siguro bukas dadaan yun dito, ang wika pa niya sa amin.
Kaya naman doon muna nagstay sa amin si Kuya Dodong hanggang mag-umaga. Pagsikat ng araw, ang ginawa namin ay dinala namin ang kaibigan ng tito ko sa kabilang bukirin para maipagamot doon nga sa albularyo para lamang malunasan ang mga sugat niya na gawa ng manananggal. At kumuha nga ng buhok ang albularyo ng aswang na nakuha niya sa ilong ni Dodong at inilagay niya sa pinaghalong gamot ng papaya para daw hindi gumaling ang sugat ng manananggal. Iyon ang unang pagkakataon na nakarinig ako ng kwento ng pag-atake ng manananggal sa aming lugar. Fast forward, lumipas ng maraming taon, nakaalis din kami sa probinsya at nanirahan sa syudad. At sa edad kong twenty-three anyos, ay nagkaroon ako ng pagkakataong mag-apply bilang domestic helper sa bansang Spain. At yun nga, Lola Basyang, after a year of preparations, nakaalis din ako papuntang Spain at dito na ako tumira hanggang sa ngayon. At sa ikatlong taon ko sa Spain, nakapangasawa ako ng Espanyol at nagkaroon kami ng tatlong anak bagamat hindi pa kami kasal. Hindi naman naging maganda ang love story namin dahil nauwi din kami sa hiwalayan. That time na naipetition ko na ang aking ina at nakakasama ko na rin siya dito sa bansang Spain. Nasa bahay bakasyonan ako nung time na yon at dinadala ko ng mga amo ko tuwing nagbabakasyon sila sa ibang syudad ng Espanya. Nangyari ito sa bayan ng Empuriabrava sa Girona, Spain. At tandang-tanda ko pa kung kailan nangyari ito. Tuwing nagde-day off kami tuwing hapon, ay nagkikita kami ng mga kaibigan ko dahil marami ding mga Pinay na katulong na isinasama ng mga amo nila sa bahay. Marami din kaming nakilalang mga Pinay na katulong na kagaya ko. Mga hapon noon ng Sabado, day off namin. Nasa parke kami at nagkukwentuhan, nagsasalo-salo sa mga merienda na dinadala namin sa parke upang kami ay may makain habang nagpapalipas ng oras. Noong time na yon, may isang bagong Pinay. Dalaga pa ang Pinay na yon, kaya naman tinawag namin siya para makisalo sa amin at para na rin kaibiganin siya dahil nag-iisa lamang siyang nakaupo roon at nagsiswing samantalang kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan. At bilang respeto na rin sa amin iyon, tayong mga Pinoy naman ay nakakaugalian na nating mag-alok ng pagkain. Tumanggi pa nga yung Pinay na dalaga, kaya naman ang ginawa ko ay hinatid ko sa kanya yung pagkain para naman hindi siya mahiya.
Pagkaabot ko sa kanya ng pagkain, nagpasalamat naman siya at bigla na lamang umalis. Nasa medyo kalayuan na ito, lumingon siya sa akin at bigla siyang ngumiti at matatalim ang mata nitong nakatingin sa akin. Nawirduhan ako, ikinuwento ko iyon sa mga kasama ko at ang sabi nila, baka type daw ako. Yun ang pabirong sabi nila sa akin. At ang sabi ko naman ay hindi kami talo dahil straight ako. Sabay-sabay kaming nagtawanan. Noong mas nagdidilim na ang paligid, yung iba naming kasamahan ay nagsisipag-uwian na. Iilan na lamang kaming naiwan, nag-uusap lamang at kwento-kwento ng kung ano-anong buhay namin sa Pilipinas. Nang bigla na lamang tumunog ang phone ko, tumatawag pala si Mama. Nagpaalam ako sa kanila at sinagot ko ang tawag. Napatagal ang usapan namin, siyempre dahil nga namimiss ko si Mama. Malayo kasi ang Empuriabrava sa Tarragona kung saan talaga kami nakabase. Hindi nagtagal ay nagpaalam na yung mga kasama ko at nine thirty p m na rin pala yon. Kaya naman madilim na. Naiwan akong mag-isa doon sa may parke, kausap pa rin si Mama. Ang tagal naming nag-uusap hanggang sa nagpaalam na kami sa isa't isa. Ako naman, dahil hindi naman ako takot sa dilim, nagpasya akong magstay muna kahit mga ilang oras. Ito'y dahil na rin masarap ang simoy ng hangin at ako'y nasa swing at parang batang nagduduyan. Nang walang ano-ano, bigla akong nakarinig ng parang paghampas ng mga pakpak ng ibon para itong sobrang lapit sa akin. Lola Basyang, kinabahan ako, pero ipinagsawalang bahala ko lamang. Maya-maya pa, mas naging malakas ang paghampas ng kanyang mga pakpak na sa tingin ko'y isa itong malaking ibon at kasabay ng paghampas ng kanyang pakpak ang masangsang na amoy ng dugo. Natakot na ako noon dahil nga rin sa tagal na ginagawa niyang ganon, kaya umalis na lamang ako sa parke. Nagdesisyon akong umuwi na sa bahay ng mga amo ko. Noong naglalakad ako, binilisan ko ang aking bawat hakbang at halos patakbo na ako noon nang bigla na lamang humina at nawala, parang bula ang tunog ng ibon. Ang akala ko'y wala na siya, kaya naman kumalma ako at naglakad ng normal. Pero paglingon ko sa aking likuran, kulang na lamang ay dagitin na ako ng isang babaeng may malaking pakpak na tulad ng sa paniki. At wala siyang bewang pababa. Sa madaling salita, isang manananggal ang nakita ko at ang mga mata nito'y namumula pa.
Dahil sa takot, tumakbo na ako at halos magkaganda tumba-tumba pa ako noon para lamang makalayo sa manananggal na iyon. Nang makalapit na ako sa bahay ng amo ko, nawala na lamang bigla ang manananggal. Halos hindi ko mabuksan ang doorknob ng pintuan doon sa bahay ng amo ko sa sobra kong panginginig. Minumura ko na pati ang susi ko. Nung nakapasok ako, napa-sign of the cross ako noon. Hingal na hingal pa at nakita ko ng amo ko na pabalik sa kwarto nila galing sa kusina at may dala itong baso ng tubig. Tinanong niya ako kung ano ba ang nangyari sa akin. Sabi ko naman ay wala at naghahabulan lamang kami ng mga kaibigan kong mga Pinay din. Tumawa na lamang siya at sinabing good night. Kinabukasan, linggo, last day ng day off namin. Napagpasyahan naming mga magkakaibigan na pumunta naman sa dalampasigan dahil malapit lang din yon sa may dagat at pwede namang itong lakarin ng limang minuto lang. Ikinuwento ko sa kanila yung nangyari sa akin kagabi. Ang sabi nila ay ganun daw talaga. Hindi lamang daw sa Pinas ang mayroong manananggal. Ang sabi nila, kapag may Pinay o Pinoy sa ibang bansa, asahan mo na raw na may mga manananggal, aswang, mangkukulam at kung ano paman. Mapapinoy man o hindi, merong manananggal sa kahit anong bansa o lugar na pupuntahan mo. Kaya naman, doon ako naniwala na totoo nga na may manananggal. Samantala, nung naligo kami sa dagat, normal pa naman. Pero lumipas ang araw, nagulat na lamang ako dahil nandun ulit yung dalagang mag-isa na nakita nga namin sa parke. Niyaya namin ulit siya, pero siya'y umiwas muli. Ang sabi naman ng isang medyo may katandaan na kaibigan namin, baka raw ito ang manananggal. Lola Basyang, nagtawanan pa kami noon, pero nakakapagtaka din naman dahil nga noong mga nakaraang taon ay wala namang ganoon kaming naranasan kapag pumupunta kami sa bahay bakasyonan at nagkataong nangyari sa akin iyon for the first time. Unang encounter ko pa sa kanya ay nawirduhan ako nung ngumisi siya sa akin at matalim ang mga tingin niya. Hinayaan ko na lang. Nung dumilim na, napagpasyahan na naming umuwi at pati sila ay natakot na rin dahil sa kwento ko sa kanila. Takot silang baka mangyari din sa kanila ang nangyari sa akin kagabi.
Pagka-uwi ko sa bahay bakasyonan, naligo kaagad ako. Nang natapos akong maligo, nagpatuyo naman ako ng buhok at humiga na, hindi ako kumain dahil busog naman ako sa dami ng kinain namin doon sa tabing dagat. Tsaka ko naman nakaugali ang kumain pa sa gabi. Diet. Nakaidlip na ako noon nang bigla na lamang akong nagising at chinek ko ang aking telepono. Mga two A M pa lamang pala. Hindi kasi mapakali yung alagang aso ng mga amo ko, tahol ng tahol. Alam niyo yung tahol ng aso na parang umaawo, ganong klase ng pagtahol. Tapos biglang parang may kinakaaway ito, doon kasi siya natutulog sa may terrace at dahil ganun ang nakaugalian niya. Ginawa ko, lumabas ako para i-check kung okay lamang ba ang aso. Pero grabe Lola Basyang, pinagsisisihan ko ang aking paglabas na iyon dahil halos maduwal ako sa aking nakita. Yung aso ay wakwak na ang tiyan, habang yung manananggal naman ay kitang-kita ng dalawang mata ko. Naakmang susugurin din ako ng manananggal, pero dali-dali kong isinara ang pintuan at umiiyak ako at sinabi sa mga amo ko ang nangyari sa akin. At pati sila'y nagising na rin sa pagtahol ng nasabing aso kanina. Itinuro ko yung pintuan at binuksan nila ito. Pipigilan ko pa sana silang buksan ang pinto dahil akala ko'y naroon pa rin ang manananggal. Pero wala na. Nakaalis na. At tama nga ang kaibigan namin. Yung dalagang Pinay na laging mag-isa pala ang manananggal dahil siya mismo ang nakita ko, gulong-gulo yung buhok, naglalaway, at punong-puno din ng dugo ang bunganga, gawa siguro ng dugo ng aso. Iyak ng iyak ang mga amo ko dahil sa nangyari sa kanilang aso. Chinek nila ang C C T V at doon sa may teras nila, nakita kung saan nga nangyari iyon. Doon ay kitang-kita kung paanong wakwakin ng manananggal ang tiyan ng kawawang aso. Agad na nagsumbong ang mga amo ko sa pulisya doon sa Empuriabrava at isinubmit namin ang C C T V footage. Hindi ko lamang alam kung ano na ang mga sumunod na nangyari dahil pinag-leave muna ako ng mga amo ko ng dalawang buwan. Kaya naman habang wala ako sa trabaho noon, rumakit na lamang ako sa isang car wash doon. Sa kabilang banda, ikinuwento ko sa mga kasama ko ang naranasan ko.
Siyempre natakot sila at sinubukan nilang hanapin yung Pinay na manananggal, pero hindi na siya nagpakita sa amin. Nang matapos ang dalawang buwan, pinabalik na ako ng aking amo sa Tarragona at ipinagpatuloy ko na ang trabaho ko sa kanila. Tungkol naman sa investigasyon, pinalabas na lamang daw ng pulisya sa Empuriabrava na isang mabangis na ibon ang umatake sa aso ng amo namin. At dahil hindi naman sila pamilyar sa manananggal, mabilis na naisara ang kaso. Ganun pa man, nananatili ang takot ko noon sa manananggal, kaya simula noon, naging alerto na ako palagi. Baka kasi balikan ako ng manananggal, lalo pat nakilala ko na siya. Samantala, natatandaan ko ang sabi ng lolo ko na mapanlinlang daw ang mga manananggal at mga aswang. Kaya daw nilang ibahin ang hugis at anyo ng mga pagkain nila para lang makapanghawa ang pag-aaswang o manananggal nila. At turo niya sa akin, iisa lamang daw ang solusyon para makita ang totoong anyo ng pagkain na galing sa kanila. Ito ay ang patakan ng kalamansi ang kanilang pagkain. At dahil mayroong manananggal scare sa mga Pinoy na naroroon sa Tarragona, bigla akong naisip na magbaon ng kalamansi. At dahil hindi masyadong common ang kalamansi sa Spain, bumili kami noon ni Mama sa isang Filipino store sa Tarragona. Tapos ay nagtanim na lamang kami ng kalamansi sa mga paso sa likod ng bahay namin. Sa kabilang banda, hapon na nung araw na yon. Nag-alas singko na. Kaya naman pinauwi ako ni Mama. Nasa parke kasi ako noon kasama pa ang ibang mga Pinay. Pero dahil nga sa may manananggal scare sa amin, hindi na kami nagpapaabot pa ng gabi sa daan. Pag-uwi ko sa bahay, naghugas na ako ng kamay para kumain nang bigla na lamang may kumatok sa pinto na isang matandang Pinay na Kuba. Postura naman ito at may dalang dalawang basket. Nagtaka kami ni Mama dahil ngayon lamang namin nakita ito. Tinanong ito ni Mama kung ano ba ang kailangan at sumagot naman ito na nagbebenta siya ng mga binalot na ulam. Tiningnan namin ang ulam na ibinibenta ng matanda at para kaming nahipnotismo dahil sa tingin pa lamang ay mukhang masasarap talaga ang mga itinitinda niyang ulam. Napili ni Mama ang adobo dahil paborito namin ito.
Pagkaabot ng bayad ni Mama sa matanda, agad na itong umalis. At nang tiningnan ko ulit ito habang naglalakad pa palayo, nagulat ako sa aking nakita. Nakangisi ito at nanlilisik ang mga mata. Kinabahan ako sa aking nakita, kaya naman dali-dali akong pumasok sa bahay. Tinawag na ako ni Mama para maghapunan. At paglapit ko kay Mama, hindi pa rin mawala sa isipan ko ang aking mga nakita. Pag-upo ko sa lamesa, inilapag na ni Mama ang adobo na kanyang binili. Tinitigan ko ang adobo at sa hindi malamang dahilan, kinabahan ako at naisip ko ang matanda at ang nakita ko doon at bigla ko na ring naalala ang mga sinabi ni Lolo. Pumitas ako ng kalamansi sa likod at hiniwa ito. Pagkatapos pinatakan ko ang adobo na dahilan ng pagkakagalit ni Mama. Papagalitan na sana niya ako nang bigla na lamang umusok ang adobong ulam. Lumipas ang ilang segundo, umalingasaw ang masangsang na amoy. Dahilan iyon ng pagtakip namin ni Mama ng ilong. Tumingin kami sa adobo at nagulat kami sa aming nakita dahil ang adobong ulam ay nag-iiba ng anyo at naging daliri ng mga tao. Napasuka si Mama sa nakita at ako naman ay natulala lamang. Kinabukasan, agad kong ikinuwento ito sa mga Pinay kong kaibigan. At dahil nga naniniwala din sila sa aswang at manananggal, naniwala sila sa aking ikinuwento. Kutob ko na yung matandang nagtitinda ng ulam at ang babaeng Pinay na pumatay sa alagang aso ng amo ko. Maaaring magkakilala, magkamag-anak, o baka iisang tao lamang iyon at nag-iba lamang ito ng anyo para hindi ako magsuspetsa. Samantala, akala ko'y ako lamang ang nakaharap sa matandang babaeng nagtitinda ng ulam sa Tarragona. Dahil yung mga kasama ko palang Pinay, nagkaroon din pala ng similar experience. Pero ang masama, nakain nila yung ulam na itinitinda nito. Kaya daw pala sumakit ang kanilang tiyan. Binalaan ko naman sila na kapag nakarami sila ng kain, ay posibleng mahawahan sila ng pagiging manananggal o kaya naman ay ng pagiging aswang ng taong nagbenta sa kanila ng ulam. Siyempre, natakot ang mga kaibigan ko noon at mula nga noon ay hindi na kami basta-bastang bumibili ng pagkain sa hindi namin kakilala. Kung bibili man kami ng ulam, diretso na kami sa grocery. O kaya naman kami na lamang ang magluluto ng gusto namin.
Samantala, makalipas ang isang taon, unti-unting nawala ang manananggal scare sa Pinoy community dito sa Tarragona at sa Empuriabrava, dito pa rin sa Espanya. Ako naman ay nagkaroon ng boyfriend, Pinoy, at nabuntis nga ako. Nagpaplano na rin kaming magpakasal nung time na yon. Christmas iyon at napagdesisyonan na namin na magbakasyon kami sa Vilanova i la Geltrú, isang bayan sa Spain na popular na bakasyonan. Buntis ako noon, siguro mga six or seven months na. Sa biyahe namin, dalawa ang sasakyang dala namin. Yung isa ay ang tiyuhin ng boyfriend ko ang driver at yung isa naman yung boyfriend ko mismo ang driver. Doon ako nakasakay sa minamaneho ng tiyuhin ng boyfriend ko. Dumaan kami noon sa isang People's Park sa bayan ng Creixell. Basta mataas iyon, may overlooking at medyo matao ang lugar. Ngunit naboard kami roon. Kaya naman nag-decide kaming pumunta muna sa Montañas Beach at kumain na lamang doon. May dala kaming lunch kaya naman bumaba na kami at doon na nga kami pumwesto para mag-picnic. Habang kumakain ay pa-selfie-selfie din kami. Nagtagal nga kami doon. Pagkatapos noon ay nagtuloy na kami papuntang Vilanova i la Geltrú. Kaso bigla akong nakaramdam na naiihi na ako. Ang sabi ko sa tiyuhin ng boyfriend ko, "Tiyo, itigil mo muna sa may gas station, ihing-ihi na ho talaga ako eh." Ang pakiusap ko. Huminto nga kami at umihi na ako. Pero masakit pa rin ang aking puson. Masakit iyon hanggang sa makarating na kami sa aming destinasyon. Kami yung unang dumating sa place. Isang bahay na may dalawang palapag na pag-aari mismo ng mga magulang ng boyfriend ko. Maganda rin ang view dahil malapit ito sa San Cristofol Beach, isa sa popular na beach dito sa Vilanova e la Geltrú sa Spain. Lumipas ang isang oras, dumating na ang aking boyfriend. Medyo na late nga sila. Pagkasalubong ko sa kanila, agad kong hinanap ang boyfriend ko at saka yung gamot ko. Pero wala raw sa kanya. Doon ay sinabi ko na sa kanya na masakit nga ang tiyan ko. Nakita naman ako ng soon to be biyanan ko at may kutob agad siya na baka raw nausog ako. Kaya naman dinala niya ako sa isang kapitbahay niya na Pinay pero isang albularyo. Pagdating ko pa lamang sa bahay ng albularyo, nagulat at nanglaki ang mata niya. Agad siyang nag-utos na isarado namin ang pinto at kasama ko nga ang boyfriend ko at mga pinsan niya. Tumayo siya at nagsabog ng asin sa kapaligiran. Pinaupo niya ako.
Kumuha siya ng kandila at nag-sign of the cross sa aking gamit ang kandila at ipinatak sa kanyang batya. Namuo ang kandila at nagulat ang albularyo. Kaya naman tinanong niya ako kung saan ako galing. Ang sabi ko ay kakauwi ko lamang at galing kami ng Crixel. Upo-upo kami sa may beach doon. Ipinakita niya sa amin ang namuong patak ng kandila at kita ko mismo sa aking mga mata na iyon ay isang malaking ibon. Ang sabi ni ate, sinundan ka niya dito. Dapat hindi ka na bumaba ng kotse at lumihis ka ng landas pa uwi, anya. Pagkatapos noon ay pinahiran niya ako ng oil na kakaiba at pinauwi na kaagad. Sinunod ko naman siya. Ang dagdag pa niya, yung ibon na iyon ay matagal na raw akong kilala at galing daw ito ng Tarragona. Doon ay biglang pumasok sa isipan ko yung Pinay na manananggal. Sinabi ko iyon sa albularyo at positibo. Iyon nga raw iyon. Sa Catral na raw nakabase ang Pinay na iyon matapos siyang pagkaisahan ng buong Pinoy community sa Tarragona. Malaki daw ang galit nito sa akin dahil ako raw ang nag-expose na manananggal nga ang babaeng iyon. Samantala, pagdating namin sa bahay ay naglock kaming lahat ng pinto at bintana at nagdikdik ako ng bawang at asin at inilagay sa bowl at iniakyat. Natulog na kaming lahat. Pagsapit ng one A M ay napakaingay sa labas. Nainis ako dahil nagising ako at para bang may kumakalampag sa bubong. Alam ko na kung ano. Nandyan pa rin siya. Binuksan ko ng maliit ang bintana at isinabog ang asin at bawang at sinabi kong, sinundan mo pa rin ako. Umuwi ka sa inyo at doon ka mamirwisyo. Isinarado ko agad ang bintana at naririnig kong may kumakaluskos. Kinuha ko naman yung malaking gunting at binuhusan ito ng holy water dahil iyon ang gagamitin ko kung sakaling magpumilit na pumasok ang manananggal. Hindi nagtagal ay narinig kong parang bumukas ang pakpak at napakalakas nito at lumipad. Kinabukasan, ikinuwento ko sa biyanan ko ang nangyari. At pagkatapos noon, binigyan niya ako ng isang bote ng lana. Ito yung oil na kumukulo kapag may aswang o manananggal. Nilalagay ko ito sa tabi ko kapag kagabi para sign ito kapag may paparating. Buti na lamang at hindi na ako ginambala pa ng manananggal na iyon.
Sa ngayon, Lola Basyang, mas maayos na ang buhay ko. Kasal na kami ng boyfriend ko at malaki na rin ang apat kong anak. Kasama ko pa rin ang mama ko na mas malakas pa sa kabayo. At sa awa naman ng Diyos, hindi na ako nakaengkwentro pa ng manananggal o aswang dito sa Spain. Pero Lola Basyang, hindi ko pa rin makakalimutan ang mga naranasan ko. Muli po, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Mary. Maraming salamat sa iyo, Mary, sa pag-share ng iyong kwento dito sa ating channel. Marami na tayong kwentong katulad nito ang naitampok. Iba-iba man tayo ng paniniwala, pero mabuti pa rin na mag-ingat tayo palagi, lalo na kapag nasa ibang lugar tayo. Mainam na palagi tayong may kasama, lalo na kapag bumibiyahe, at huwag na huwag kalimutang magdasal bago o habang bumibiyahe. Ano man ang totoo, kung may aswang man o manananggal o wala, huwag na sanang maranasan pa ito ng karamihan sa atin.